Dito po tayo kay Madam Ibyang, may dumadating na mga siling panigang sa kanyang pwesto. Madam Ibyang, magkano na po yung siling panigang natin ngayon?
300 po isang bundle.
300. Eh, bumaba ba? Bumaba.
Mabilis ngayon, medyo matumal pa sa
Matumal. Etong ating ano, kalamansing maganda. Good na good.
Yung maganda po, 1.6.
Ayun, medyo umangat na siya na 1.6. Yan. Swerte naman ng mga farmers natin ngayon. Anong ano to? Anong sitaw to?
Ito po yan, Star Premium.
Star Premium. Magkano Star Premium?
Yung talagang quality po, 130 ang alis. Pero sa mga mahihina,
130. Ayan lang yung mataas, pati yung sigarilyas, eh, no? Etong mais na puti ba natin?
opo, 200.
200. Eh, yung dilaw.
Hindi ko po alam magkano yung dilaw. Wala akong
Okay. Ayan po si Madam Ibyang, ang isa po nating masipag na sakadora ng ating baksakan. Maraming salamat po, Madam. Ayan po.
kwenta dyan.
Kasalukuyan pa lang po nagdadatingan ang mga gulay ni Madam Ibyang. Mamaya po, punong-puno po to. Maliit lang yung pwesto niya pero napupuno ng mga gulay. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is May 5, a blessed Sunday po sa ating lahat. Muli po, samahan niyo po ako sa pagtatanong ng mga asking price o pag-update ng mga gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang ating Cabanatuan Vegetable Trading Center sa Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako tanungin sa ating mga kasamang kaibigan sa Kadora, sa Kadoro, ang kanilang mga asking price ng kanilang mga gulay. At bago po yan, kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po habang nanonood po tayo, pindutin po natin ang subscribe button para naka-update po tayo sa pabago-bagong presyo araw-araw sa ating mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin bigyan ng isang like o i-share ang ating video. Ito po uli ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Ito po, nakita ko po si Machete. Alamin natin yung asking price ng kanyang mga gulay. Good morning, Machete. Machete, magkano na itong ating ano?
20 po, 20.
Bonito na pala 30?
20.
Ah, 20, 200 per bundle, 20 per kilo. Eh, yung Taiwan natin.
Taiwan po, 100 po ang asking.
100 po ang asking price per kilo. Bali, 1,000 po isang bundle. Yan. Medyo umangat po ang ating siling Taiwan ngayon. Itong kanyang papaya, ito magaganda yung papaya niya. Machete yung papaya.
15 po.
15, yan, medyo umangat din ang papaya from 10, 12 to 15. Ang papaya ngayon 15. Anong sitaw yun?
Star Premium.
Star Premium, magkano Star Premium mo?
Matang po.
Ah, 100.
100.
Ang mahal lang dito ngayon, sigarilyas, sitaw. Tingnan pa natin iba mamaya. Ito, medyo tumaas, umangat yung Taiwan. Itong ano, panigang.
250.
250. Yan. Salamat po, Mr. Machete. Ang isa po nating masipag na sakadoro ng ating baksakan. Kung gusto niyo po mga lakal ng gulay sa kanya, narito lang po siya. Entrance na entrance, pangatlong pwesto. Dito naman sa kaibigan ko na taga Santa Rosa rin, meron naman siyang ano, ito, tawag dito, patolang palikpik. Alamin natin ang presyo ng patolang yung palikpik. Sorry, ang laki ng muscle mo. Magkano yung patolang palikpik natin? Ha?
15.
15. Anong sitaw to?
Magara, ay hindi pala, long yard.
Long yard. Magkano ang long yard natin?
1-1.
Ha?
1-1!
1-1. Yan, nabibingi ako, sinisigawan pa ako. Ay, magaling na yung idol ko, yung maganda kong idol. Oh. Yan. Bumalik uli yung charisma, yung beauty niya na. Ay. Eric, kukunan ko lang itong mga nagbababa ng gulay kay Dory. Oh, baka gusto mag-shoutout.
Hi, my name is Ram, romantic at mapagmahal.
Yeah, shoutout.
Maginoo, pero medyo gago.
Oh, shoutout ka kanino?
Shout out, shout out, shout out sa jowa ko.
Jowa niya. Huwag mo na sabihin pangalan. Oh, ikaw naman ngayon.
Shout out mga kaitek!
Okay. Mga kaitik yung siya shout. Ayan. Ayan po, masisipag po yan. Mga ano yan eh. Mga good boy yan eh.
Mamaya, mama.
Oh.
Palagi kami na pare.
Oh, mga good boy. Dory, mga good boy, ito mga ano mo?
Malaki na kami.
Ayan.
Bukod may bago.
Wala pa pala mga asawa.
39.
Wala ngayon yung may birthday dito si Ate Baby. Ate Baby, happy birthday. Ay, nako, 55 na si Ate Baby ngayon. Medyo tumanda ng isang taon. Ah?
Ate Baby yan, mag-blowout day. Pagdating po, baka mag-blowout po yun. Yan, may nag-aantay ng ano mo dito, ng blowout mo. Ayan.
Akin yan.
Ay, kaganda. Ay, saan galing yung okra, madam? Sa inyo ba yan?
Aliaga po.
O, sa Aliaga. Ang pangalan nyo?
Ann Mana, oh.
Ha?
Ann Mana po.
Almana, ay, tingnan mo.
Available.
Kaganda na.
Oo.
Kaganda ng ano, ng kanyang okra, no? Kaganda ng okra mo. Ano yan? Unang pitas lang ba yan?
Pang-anim po.
Oh, pang-anim na, pero maganda pa rin, no? Al, magkano yung asking price natin ngayon dyan? Hinihingi?
Natuloy na po, 65.
Ah, 65 yan, no? Kaganda ng ano mo. Kasi ang ganda po ng ano, ng may-ari. Siya.
Huwag kayo mag-alala, pinapalo ko kayo lagi.
Siya po yung ano, nagdadala kay Ate, ano, Ate Baby ng okra. Ate Baby.
Shout out daw sa mga ano ko, kasamahan ko doon sa bukid.
Oh, yan, yung mga kasama niya raw. Sino ba yun? Sabihin mo na.
Taga Ricarte po.
O, taga sa Ricarte, yan.
Tsaka San Juan Aliaga.
Ayan. Ate Baby, ah, pagdating mo dito, mag-blow out ka.
Mag-blow out ka.
Ayan. Dito sa pwesto ni Rosa, may magaganda siyang kamatis. Ayan, oh.
20 mo ibibigay?
Maganda, oh. Ayan, oh. Malaki na maganda. Ayan. Rosa, magkano yung asking price ng kamatis mo ngayon?
Eh, BM size po, 20 asking.
BM size, 20 ang asking niya.
Ayan, napili natin na yan eh.
Ayan po. Kalalagay lang po, pero kinukuha na po. May bumibili na. Magkano na yung talbos natin ng ampalaya? 60. Isang big piece po yan ha. Ayan po, oh, 60. Isang kilo siguro yan.
Andito pa.
As usual, ang ating labong. 20 daw, isang ganito. Isang big piece. Labong. Kay Konsi Ato yan. Ayan po, sa gustong umorder ng kamatis. Napakaraming kamatis ng kaibigan na si Ella. Kagaganda po ng kanyang kamatis. Oh. Punong-puno po ng kamatis ang kanyang pwesto. Ayan. Good morning, Madam Ella. Magkano ng kamatis natin? Napakadami ng kamatis.
Yung big po, 25.
25 yung big, medium, 18. Yan. Sa mga gustong magkamatis, puntahan niyo lang po ang ating masipag na sakadora.
Magkano yung ano?
25.
Magkano
25, 25 tuloy. Ayan. Alamin natin yung ano, yung kanyang tawag dito, sinibuyas.
Saan? Ilan yung gabi mo?
Eh magkano sinibuyas natin ngayon?
Sa?
Sinibuyas.
Dito, 250.
250. Yung puso natin mapagmahal.
Puso, 20.
Laing ba yun?
Daing, 30.
Yeah, may milon siya, isang bundle, magkano?
Milon, 250.
Oh, murang-mura lang po, 250.
Oo, mura lang yan.
Yan po, di na natin kailangan itanong ang luya. 850 daw, isang bundle na ganyan. Kagaganda ng luya. Eh, Madam Ana Lu po yan, no? Madam, magkano asking price ng sampalok natin?
Boss, 38 po.
38. Yan, medyo bumaba siya. Bumaba 38. Eh, yung papaya?
12 po.
12. Yan, salamat. Asking price lang po yung tinatanong natin na ibig sabihin ng asking price, maaari po yung mabago. Dito may mais na puti. Puti at dilaw yan, ano? Yan. Magkano yung dilaw natin ngayon?
Ilaw, 16 po.
16 yung puti.
25.
Ah, 25. Yan, no? Ang dami yan. Sinasampa dito sa kabila. Dito kay Boss Oji, maganda yung kanyang galyang na malalaki. Boss Oji, magkano yung galyang natin?
30, bossing.
30. Yung puso natin.
Ayan, 150.
Ayan, 150. Bumalik na sa dating presyo, 150. No? Tumaas kasi ito ng 200, 180. Ngayon, 150 na lang. Salamat, Boss Oji. Madam, magkano ang Taiwan natin ngayon? Yung ganyan, no? Yung halong
85 po, 90, yung ganyan pong klase.
90 yung ganyang klase.
85.
85 kasi pag naman itong magtitinda nito, itong tindera nito. Napakasipag. Yung boss, magkano na alugbati mo?
Pare po, 25, 20.
Pag bumaba naman, sobrang baba naman, ano?
Pag nagtag-ulan, mama.
Mataas yung pagtagulan. Yon. At siyempre, dito po ulit tayo kay Madam Miley na magkakamote. Tanong ulit natin Taiwan Sea niyang big, medium, small. Madam Miley, magkano na po yung Taiwan Sea natin ngayon?
30 po sa big.
30 sa big,
Medium, 170.
170, medium, 100 ang small.
Small, 100.
Ang ganito natin yung ube, 32.
Yan po, 32.
Eh, yung sampalok po natin, Madam, maganda, makano?
400, 380.
400. Ay, ito, tumaas talaga, eh, no? Ang laki ng pero magaganda yung ano, yung sampalok niya. Ito sa ganitong ano, sa Indian Mango.
150.
150. Yan. Ang lalaki, oh.
270. Ilan?
Dito tayo sa best friend kong Sakadoro. Si Sir John John po. Mabait po ito eh. Good boy na good boy po tong Sakadoro na ito. Magalang daw, gentleman daw siya.
Ginagalang ko yung mga babae, hindi ko winawalang hiya.
Yeah. Boss John John, magkano yung papaya natin ngayon?
13.
13, yan ha. From 10 ngayon sa nagtatanong papaya.
Doon. Ang tunay na mga gayo, hindi nakikita sa okra.
Idol ka pala ni ano.
Nasa ugali. Ayun.
Ayun, ganun sana.
O yung mga babae, igalang nyo.
Ayan. Eh, yung okra mo, ano, idol.
Ano yun? Ano yun?
Okra.
70, 70.
Yung okra.
Okra. 55.
55. 550 per bundle. Yung Taiwan natin.
Taiwan natin, 70.
70. Yan. Yan, may maganda pa siyang bisitang nakaupo doon.
Sa pwesto nila, Madam, ano, ang daming Calixto. Magkano yung Calixto natin ngayon?
35.
35, 350 per bundle, 35 per kilo. Ayan, kumakain si Joel. <laughs> Alam mo, di kita kukunin. Alam mo, kumain ka nga, oh. Oh. Ay, magkano yung talbos ng sili natin ngayon, Madam Poleng? Ay, ang baba na, bumaba yung dahon ng sili.
20.
From 90, 85, 40, 60, ngayon 20 na lang. Dito tayo kay Mateto. Alamin natin presyo ng kanyang talong. Mateto, anong talong to?
Ay, hindi po, ano, mucho po.
Mucho? Magkano yung mucho natin ngayon? Asking, magkano asking? 45. Yung ating upo, ano ba yung balag?
Dalisay po, gapang po.
Gapang magkano?
12 po.
12. Eh, yung ating Sophia.
Sophia po, matumal naman nagtatanong.
Magkano yung Sophia daw?
Ay, Sophia po, 30 po ako nagalit. Ano po to eh, may, ano po to eh,
Ah, 30. Ah, Miracle, yung Miracle.
ala pa nagtatanong, matumal po eh.
Matumal, wala pa rin Miracle, pero yung Sophia 30. Salamat. Dito tayo kay ano, sa ating boss na idol si Lenden. Alamin natin yung kanyang ito.
Sigang po, 30.
Yan, 30 yung panigang niya sili. Eh, yung ano, sultan natin.
Malalaki po Sultan, 1, 2.
1, 2.
Yan po, 7.
Yung maliit, 70, 80. Yung malalaki yun, oh, 1, 2. Ito, maganda yung ampalaya niyo. Ampalaya mo, magkano?
70 po natuloy.
Bumaba yung ampalaya. At yun, napakarami niyang kamatis. Sa kamatis.
Taiwan ngayon? Walang Taiwan?
Sa 20 yan.
Kamatis po, 20 po.
Gumaganda yung idol. Ay, tumataba ka. Ano? Tumataba ka. Oh, nakikita ko lang si ano sa likod. Eh, eto maganda si Marie, ano?
Yan po si Marie.
Kaganda ng mukha, ano? Maganda yung mukha ni Marie.
Yan po si Marie.
Ah, okay. Thank you. Tanong natin dito sa pwesto ng kaibigan ko, ay, kaibigan, katukayo ko yung pipinong puti at saka yung pipinong bakla. Yan. 20 raw po yung pipinong puti at yung pipinong bakla. Parehas ang presyo. Pero maganda yung pipinong puti niya. Yan po, nakikita niyo ba yung nakikita ko? Napakaraming pechay. Napakaganda ng mga pecha nila. Ate Bioli dito.
Hello po, good morning po. Good morning, naka-vlog naman tayo.
Good morning, Ate Bioli, kung masipag, mabait ang aking ate.
Hello.
Magkano yung pecha natin ngayon?
Ay, peche daw John.
Ay, diyan magkano ngayon?
Magkano ba anak ko?
Ay, napakamura pa rin. Ayun, tumaas, ano? Mura. Eh, yung mustasa? 20. Yan. Ayaw, ano. Eh, Ate Bioli, itong ano mo, itong sultan mo. Ha? Ah, Bel, oo. Magkano?
1 po. Ang bell natin ngayon kasi medyo maliliit yan.
Maliliit.
Mga 50. Yung pong malalaki is 80 po.
Yan, yung malaki daw, 80, yung maliit, 50 per kilo po yan. Pag per bundle, times 10, 500, 800. Eh, yung panigang natin.
25 po, kuya.
Oh, 25 per kilo, 250 per bundle. Huwag ka nga magpainit, Ate Bioli, baka mangitim ka. <laughs> Dito may nakita ko magagandang sibuyas na puti na local at pula. Tanong natin. Good morning, madam. Madam, magkano na yung sibuyas natin ngayon? Kaya medyo umangat yung presyo natin ng sibuyas. Eh, yung pula po, 620. Eh, yung ano natin, super white na bawang ba ito? Alam mo, mataas ang bawang ngayon, yung batas, tumaas ang bawang, yan. Kaya yung sa bawang po natin, medyo umangat ng mga ilang, siguro 10 piso, 20 pesos. Salamat po. Dito kay Ma'am Lani, meron tayong singkamas na panglumpiang sariwa. 30 po per kilo. Napakamura. Wala si Madam Lani. Eh, may labong siya. Eh, magkano yung labong natin? May labong ko. Mahal na yung labong, eh, no? Bihira kasi ang labong, ano? O, bihira ang labong kasi nga mainit. 650, 650. Tanungin na natin si Boss J sa gulay bagyo niya.
1, 2, 1, 3.
Alamin na natin yung presyo niya. Ayan. Boss J, magkano yung repolyo natin ngayon?
280 po.
280. Sa ating labanos, 150.
150.
Ito, pechay bagyo.
Yes po. 300.
300. Sa wash natin carrots, 600.
600.
Sa patatas po natin malaki, 700.
700.
Salamat, Boss Jay. Sobrang init, no? Napakainit.
Init nga, boss.
Okay. Pumapayat ka na yata sa mainit.
Hindi tayo kaya papayatin niya.
<laughs> Hindi ka mapatalo sa init, ah.
Hindi tayo mapatalo sa init.
Okay, salamat. Ere, kaya ano. Magkano pipino puti natin ngayon? 25. Gaganda lang pipino. Mura lang. Salamat. Kalabasang Suprema. Malalaki yan.
100 na lang daw. Ay, Kuya Dante.
Ay, lalaki oh. Good morning, Madam Mamita. Magkano yung ano natin ngayon?
Eh, 21 ko lang po na ialis.
Ay, bumaba ngayon ano? Okay, salamat. Mababa ngayon ang kalabasa.
Yan, ang daming kalamansi dumadating. 1, 4, 1, 5, 1, 6 ngayon ang ating kalamansi. Ayan o. 1, 7. Tumataas na. 1, 7, 1, 8 ano. Medyo umangat naman kasi nung nakaraan kasi mababa eh, no? Kaya, oh, ayan, 1, 8. Ay, boss. Ano ba yan? Upo? Ano yan? Balag? Gapang.
Balag, bumagsak na yung
<laughs> Yan, dahil dumadating pa yung mga gulay natin. Biglang angat yung presyo ng ating kalamansi. 1817. Dito tayo kay Konsi Ari. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Eh, talong oh. Konsi Ari, ano yung talong nito? Mucho ba? Magkano yung propelica natin ngayon? Asking price lang.
35 po.
35. Sa papaya natin.
12.
Ano yung upo mo? Balag, gapang? Ay, pipino. Pipinong bakla pa. <laughs> Ang lalaki, magkano? Pipino.
Yung pipino po.
Ah.
20, 22, 20 po.
22, 20. Yung Taiwan natin ngayon.
95, 90.
95, 90. Miracle ba yon? Magkano miracle?
Wait lang, 20, 20 po.
20, 20. Yan. Meron din patolang kinis ayun, no? Magkano yung patolang kinis? 15. Yan po ang isa natin masipag na sakadoro. Konsehal pa ng kanilang barangay. Barangay Dalampang po yan. Thank you, Konse. Mabait natin yung sakadoro at konsehal. Ay, magkano ganito natin pipinong bakla? Magkano yung bundle ng ganito? 120. Oh, 100. Mura ngayon ang pipinong bakla natin. Eh, yung sining panigang niyo po, magkano? 25. Maraming salamat po, Madam Maganda, masipag. Wala sila, Madam Ilaw. Dito tayo sa peso ni Madam Tintin. Oh. Ang dami niyang kamatis. Eh, may dumating pa. Alamin natin magkano yung asking price ng kanyang kamatis. Kaganda ng upuan mo. <laughs> Ang ganda, no?
Opo. Kailangan ho may sandalan.
Talagang in-order mo yan?
Opo. Boy, 135 yung segunda.
Magkano
135.
na yung kamatis mo ngayon?
Ha?
Kamatis magkano?
Kamatis, 23, 22, 20, 18.
May umaangat na naman, ano?
Lahat po ng klase.
Oo. Oo. Yung ganito natin ang palaya.
Yan po, maliliit po yan. Kasi laki po ng titi ni Sunny.
Magkano yan?
5-5.
5-5. Yan.
Ay, may malaki ko ang palaya, 80.
Ayun, 80. Yan, ah. Eh, yung upo mo, upo ba? Ano ba yan? Bulaklak ba? Ah, ano, balag ba yan?
Upo na may sahog na paminta.
Ano yan? Balag?
Upong balag pero may paminta ng sahog. Ready to eat.
Magkano? Ah, okay.
10.
10, napakamura.
Ayan po, tumatawad siya. Magkano tawad mo?
8. 8 <laughs> ang tawad. Yan. Tinatawaran niya. Eh, magkano yung tinatawaran niya?
8 po.
Hindi.
Upo, upo na may paminta.
Magkano hindi? Magkano yung turing mo?
12.
12. Tinatawaran 8. Yan, makukuha niya ng 8 yan. Kaya yung mga asking price dito kako, talagang bumababa yan. Ito, yung pwesto kasi ni Madam Ara, tatlo yan, tatlong branch na eh. Isa sa labas, isa sa dulo, isa sa bungad. Lahat po ng butas meron. Tanungin natin magkano yung kaya niyang kalabasa. Ara and Junior Vegetable Dealer. Magkano?
Ano po?
18 bumaba na. Ikaw sa salamat po. 18 ang kalabasa menor. Ano? Maganda yung menor, 18 bale. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price ng mga sariwang gulay po na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang ating Cabanatuan Vegetable Trading Center dito po sa palengke ng Sangitan. Napakainit po ng panahon, kaya pag namalengke po kayo dito, magdala po tayo ng payong. Huwag niyo pong kalimutan uminom ng madalas na tubig. Iwas dehydrate po tayo. Yan. Abangan niyo po ulit ako bukas sa ating pag-update. Please don't forget to follow ang ating FB page channel, Palengke ng Sangitan, para lagi po tayong nakasubaybay sa pabago-bago araw-araw na presyo ng ating mga gulay. Ganun din po ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, para naman po sigurado na huwag kayong makamiss ng pagbabago ng mga presyo ng ating gulay. Tandaan niyo po, araw-araw po nagbabago ang ating gulay. Ito po, may pahabol po tayo yung bayabas. Alamin natin kung magkano na yung bayabas. Magkano na yung bayabas? 70, yan, 70. Okay, napakainit po ng panahon. Nagtitiis lang po tayo para po tayo makapaghatid ng mga presyo ng gulay. See you po again tomorrow. Bye-bye. Love you all po. God bless us all.